Pangarap mo din bang magkaroon ng sariling bahay? Kung ikaw ay isang Filipino citizen, nasa legal na edad, hindi pa naging recipient ng anumang housing project ng gobyerno o pribadong sektor, kabilang sa urban poor, informal settler families, informal sector, minimum and middle-waged earners, mga empleyado ng gobyerno o overseas Filipino workers, active member ng Pag-IBIG at may dalawampu't apat na buwang hulog, edad na animnapu't limang taong gulang pababa sa panahon ng pag-loan at di hihigit sa pitumpu taong gulang pag nag-mature ang loan. Dapat ikaw din ay first-time homeowner at may endorsement mula sa L G U at sa Department of Human Settlements and Urban Development. Walang outstanding Pag-IBIG short-term loan at walang foreclosed, canceled o default Pag-IBIG account. Maaari kang mag-avail ng murang pabahay ng gobyerno sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing four P H program. Makipag-ugnayan sa inyong L G U at sa D H S U D at alamin ang mga detalye ukol sa four P H dahil walang Pilipinong walang bahay sa sariling bayan.